O Paps, baka naman umiyak ka na naman. Ayan, 11:58. Alas 7 ako nagsimula kanina. O, pakikita ko sa inyo ha. 1,324. Anim na deliver. Ang malupit pa nito, eh, may dalawa pa ako. O, walang abono yan. Ito, kung nayayabangan ka dito sa mga ganitong content, eh, pasensya na. Kasi pag nayayabangan ka sa isang bagay, sa isang tao, pag nayayabangan ka, ibig sabihin, naiinggit ka kasi hindi mo kaya yung ginagawa niya. Kaya ako ginagawa to, itinuturo ko sa mga kapwa ko delivery rider kasi ayaw ko na ako lang yung kikita ng malaki. Kaya nagbibigay ako ng tip. Yon, pag nag-aabono kayo, kailangan ano lang, mag-ingat lang kayo.
Nung ipinakita ko ang income statistiko, maraming umalma, eh paano daw yung 20% ni Lalamove, gas, maintenance at pagkain ko. Para sa kaalaman ng karamihan, itong nakikita nyo po na income, bawas na po dyan ang 20% ni Lalamove. Ang ikakaltas na lang po dyan ay yung gas, maintenance ng motor at pagkain. Sa video na ito ay ikakaltas ko na ang dapat ikaltas. Pero bago yon, paano nga ba ang diskarte ko? Bakit ganyan kalaki ang kinikita ko? Karamihan ng nagpapaabono ay may additional. Depende sa laki ng aabonohan. Risky dahil mataas ang chance na ma-scam ka. Kaya dapat mag-ingat ka. Kahit maliit ang abono, sinisigurado ko ba din na legit? Dahil mahirap na, sayang ang oras kung benta scam ito.
So may nakuha tayong abono at ang abono natin ay hindi pa natin alam kung magkano. Hello po.
Hello?
Ma'am, confirm ko lang yung booking po.
Opo. Opo.
Ano po ipapadala, ma'am?
Manok lang po, chicken inasal.
Chicken inasal. Bale, magkano po abono, ma'am?
160 pesos.
160. Drop po ba kayo, ma'am, o pick up?
Drop off po.
Ah, sige po, tawagan ko na po yung pick up po. Thank you, ma'am. So, yun, chicken inasal daw. Puntahan na lang muna natin. Thank you, ma'am. Ma'am, okay lang, Gcash ko na lang. Mukhang masarap manok mo, ma'am. Ah. Ay, ano ba to? Frozen?
Frozen yes.
Ah, pala eh. Ano to, ma'am, may timpla na? Baling anong ano to? 160. Kasi naghahanap ako ng supplier ng ganito eh. Pang ano po ba to, ma'am? Yung pang restaurant po?
Sabi niya po
Ah, 09 160 po, ma'am, no? May ano kayo, ma'am? May messenger kayo? I-ano ko nga po kayo. Bale, may negosyo niyo po talaga yan. Ah, tube ice. Nagagawin po kayo doon sa may kay Pumbo. Ah, sige. Hanggang Guyong po. Sige, ma'am, para kontakin ko na lang din po kayo. May page kayo, ma'am. Yun, thank you, ma'am. Ano po kasi ako, nagba-vlog po ako. Yun, sa mga gustong umorder ng ano dyan, yellow. Okay naman, pa silip nga po kung nag-send po.
Okay. Thank you, ma'am. So yun guys, unang biyahe ko pa lang to. At ang oras natin ngayon ay 7:46 na. Yan, unang biyahe ko, na-pick up na natin yung item, abono. Ang kagandahan sa abono para sa mga baguhan dyan, eh ito, tingnan nyo, may priority fee 100, karamihan nag-a-add talaga. Tapos purchase service 50 pesos, ibig sabihin 150 pesos na agad yung additional rate. Eh ang ano lang yan, tingnan nyo naman, 280. Ibig sabihin, 130 lang dapat yung ano delivery fee niya, pero may additional na 150 pesos, di ba? Kaya naging 280. Tapos, ang drop off, tingnan nyo ah, 31 minutes lang. 31 minutes, kahit di ka na maghintay ng kasabay, okay na yan, goods na yan. Kaya sa mga ano dyan, mga baguhan, pag mag-aabono kayo, siguraduhin nyo lang na legit yung inyong aabonohan. Kasi talagang malaki yung kitaan kapag abono. So ayun, i-drop na muna natin to para makapag-deliver tayo. Oras natin 7:47, ngayon pa lang, unang biyahe pa lang natin to. Kaya puntahan natin. So yun guys, ang ginagawa ko para ano, hindi na ako tumitengga sa biyahe, ganito yung ginagawa kong isa na strategy. Katulad niyan, may deliver tayo Santa Maria to Balagtas, yun yung kanina na plus 100. Tapos may lumabas, Balagtas to Talipapa. Nandito pa lang tayo sa may Walter Mart. Ibig sabihin, medyo malayo to. Nakikita niya kung ilang kilometer. Bago natin yung tawagan yung customer. 28 minutes. Ibig sabihin, 28 minutes siya. Tawagan muna natin yung customer para sa confirmation. Ginagawa ko to kasi para pagdating doon, pipick upin mo na lang, di ba? Pero abono rin to. Puro abono lang yung kinukuha natin. Hello po.
Hello?
Sir, confirm ko lang yung booking.
Yes po.
Ano po ipapadala?
Upuan po ng click.
Upuan ng click. Bali ano kayo sir? Pick up o drop off?
Pick up po.
Okay lang sir, ano? Yung may Gcash ba kayo?
Apo.
Shop yung pipick upan ko sir?
Pa?
Shop or bahay lang?
Bahay lang po.
Bahay mismo yan sir, no?
Nanay ko po. Opo, nanay ko po yung maglalabas, sir, pag nasa pick up location na po kayo.
Nasaan po ba kayo sir?
Po, nasa looban kami, sir, eh.
Nasaan?
Pwede nyo naman pasukin, sir, kung gusto nyo.
Ah, sige, sige. Ano bale sir, ang problema ko dito, medyo malayo ako.
Sige, sir, waiting na lang po kami.
Ano lang, waiting na lang, 28 minutes. Mga 30 minutes yan.
Sige po.
Kasi nasa ano ako eh, Santa Maria. Sa may Walter Mart.
Sige po.
Ah, sige sir. Thank you sir ah. So yun, natawagan natin, willing to wait si customer. Balagtas yan. Ibig sabihin, pagka-drop natin ito, pipick upin natin papuntang Talipapa. Yan, 8 na, 8:09. Tingnan natin kung alin yung mas malayo. Mas malayo yung ano, yung pick up. Ibig sabihin, 16 minutes na lang tayo dito eh. Sa ano, 5.9 km, malapit lang pala to. So yun, i-drop muna natin to kasi pagkain to. Tapos, yun, punta lang tayo doon sa ano, sa pick up location. Pares abono yan. 1.5 yung abono nitong ano, papunta ng Talipapa.
So ayun, pick, ano muna tayo, drop tapos pick up.
Pagkatapos ko madrop ang chicken inasal, pinuntahan ko ng pick up location at sinigurado ko na legit dahil 1,300 ang abono nito.
So yun, ito na yata sila ma'am. Ang nangyari, yung ating pipick upan eh wala dito. Wala dito yung ating pipick upan. Kaya ang gagawin natin, lumabas lang sila syempre, check natin. Tapos yung GCash, ang ginawa kong diskarte, yung 300 sa GCash ko inano, sa GCash ko pinasend.
Hindi po yun, boss.
Opo. Teka lang mama, anuhin ko lang. Wala pala si sir, yun po.
Opo.
Sendan ko lang si sir ng GCash ma'am.
Ah, ginikas na lang po.
Yung 1,000 po ibibigay ko po. Yan, Miguel.
John Miguel po siya, John Miguel.
Picture niya po ito para send niya po sa akin. Bali 130 ma'am no? Ay 13 no? 1,000 pa. Pwede may Facebook ba kayo ma'am?
Ha?
May Facebook kayo?
Ano po, yung anak ko po ito meron.
Ah, sa kanya?
Ano po?
<laughs> Patingnan niya po, titingnan ko lang.
Ito yung tama ba yung ano?
Ah, tama po.
Wala po yun. Wala po kasi naka-wifi lang po kasi kami sa bahay.
Ay, wala. Bali saan ang bahay niyo ma'am?
Doon sa may dulo po sa likod po.
Pinakadulo pa. Sige, hindi ko na pupuntahan ma'am ha. Legit naman to.
Kuya, picture lang. Picture lang po.
Ah, sige. Ito ma'am, 1,000.
Hawakan niyo daw po yung item.
Sige po. Thank you po.
Thank you po, kuya.
Thank you po. Yun, may kasamang bata si ma'am at legit naman. Okay na ma'am. Thank you po.
So yun Paps, ganun lang yung gagawin nyo kapag mag-aabono. Abono yung kukunin nyo, kailangan mag-ingat lang kayo. Ang una nyong gagawin, tanungin nyo kung meron silang conversation nung bumili. Tapos hanggat maaari, magbayad kayo sa GCash para malaman nyo may GCash siya. Nahawak niya mismo yung cellphone kasi naka-registered yung mga number, di ba? Tsaka yung sa GCash, nagpapasa sila ng valid ID. At least madali nyo silang mahahanap kapag in-scam niya kayo. Tapos, syempre kailangan may video kayo at least papaano kahit cellphone. Tapos ang gawin nyo, kung hanggat kaya nyo kunin yung Facebook, makita nyo na siya talaga yon, eh gawin nyo. Yun lang talaga ang purpose ng video na yun. Hindi ko na natuloy hanggang sa dulo kasi umulan na. Hindi na gumana yung camera ko. Pagka umuulan kasi yung camera ko, naglolo sa ata do sa ano, sa saksakan. Hindi na siya gumagana. So yun, ito na yung kinita niya no mag-aalas 12 na. Oh Paps, baka naman umiyak ka na naman. Ito, alas 12. Yan, mag-aalas 12 na yan. Oh, 11:57. Ayan, 11:58. Alas 7 ako nagsimula kanina. Oh, pakikita ko sa inyo ha. 1,324. Di ba? Anim na deliver. Simula alas 7 yan kanina. Mag-abono kayo kasi sa abono marami nag-a-add dyan. Maraming nag-a-additional lalo pag malaki yung abono. Pero ingat-ingat lang din. Ang malupit pa nito, eh, may dalawa pa ako.
O, walang abono yan kasi kakukuha ko lang. O, walang abono yan ha. Ito, kung nayayabangan ka dito sa mga ganitong content, eh, pasensya na. Kasi pag nayayabangan ka sa isang bagay, sa isang tao, pag nayayabangan ka, ano yan, ibig sabihin, naiinggit ka kasi hindi mo kaya yung ginagawa niya. Yun lang yung ano noon, Paps. Kaya ako ginagawa to, itinuturo ko sa mga kapwa ko delivery rider kasi ayaw ko na ako lang yung kikita ng malaki. Kaya nagbibigay ako ng tip. Yun, pag nag-aabono kayo, kailangan ano lang, yung mag-ingat lang kayo sa pag-aabono. Mas malaki ang kinikita talaga sa pag-aabono. Kaya ako lang naman ginawa yung anim na content, anim na booking na malayuan. May mga tao na ayaw mag-abono.
So yun, baka may magko-comment na naman dyan ha, na yung buhok, bigote at balbas ko, bakit ang haba? Wala ba akong pampagupit? Wala ba akong pang-ahit? Pambili ng pang-ahit? Eh ito ang dahilan yan.
Gaano nga ba kahaba ang bigote, balbas at buhok kapag hindi nagpaahit at nagpagupit sa loob ng isang taon? Ako, curious lang ako kaya ginawa ko ang challenge na ito. Para maging detalyado, January 1, 2023, nagpaahit ako ng balbas, bigote at buhok. So hindi matulungin, tapos na tayo magpakalbo at next year na ulit tayo magpapagupit. Maraming salamat kay Kuya Louie. Punta lang kayo dito sa Mr. Suave Barbershop. Dito lang yan sa may Block 48. Kaya maraming salamat, Kuya. See you next year, 2024.
So yun, maraming salamat sa inyong panood at sana naintindihan niyo yung aking paliwanag. Yun lang naman yung purpose ng video na yun kung bakit lumalaki yung kita ko sa pagde-deliver, eh dahil sa abono. Yun ang gawin nyo, mag-ingat lang sa pag-aabono para ano, hindi ka may scam. Kailangan gawin mong maayos yung pag-aabono. Hanggat maaari, huwag ka kukuha ng ginagawa ko yung ano, meet up. Dapat bahay or shop lang para hindi ka may scam. So ulitin ko, ang video na ito ay para sa mga kapwa ko delivery rider na nagsisimula, na gusto kong lumaki yung kita. Kung ikaw ay naiinggit dito sa video na ganito, eh pasensya na. At kung ikaw ay nayayabangan, pasensya na. Maraming salamat po sa inyong panood. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana po share niyo yung video na to na sa ganun eh yung mga kapwa ko delivery rider na gusto rin kumita ng medyo okay-okay din, eh magawa nila yung ganitong strategy. Yan, maraming salamat sa inyong panood. Mag-ingat kayong lahat and God bless. Oops, akala mo tapos na no? 1,324.40 ang kita. Bawas na yung 20% ni Lalamove dyan. Gas, 150. Siyempre, hindi ka maniniwala, eh di gawin natin 500. Maintenance ng motor, dahil araw-araw gusto mo nagme-maintenance, 500. Pagkain, kahit hindi naman ako kumakain kapag nagdi-deliver, eh gawin na lang natin 200 dyan. Total ng gastos, 1,200 pesos. 5 oras ng biyahe, meron akong 124.40 na malinis na kita. O ayan Paps, sana masaya ka na. God bless!